Yo mga idol, what's up? Kamusta naman kayo? Dumating na yung aking Google AdSense. Matagal na to, no? March one pa twenty twenty-four, dumating na. After ng ating mga sacrifices, lahat ng pagpupuyat natin, ito na. Sa tingin ko magpe-pay off na siya ng pakunti-kunti kahit papaano. Nagiging ng uh, viewers, nagkakaroon tayong subscriber. Thank you pala sa pagsuporta dito sa channel natin. At ito, dumating na nga yung Google AdSense ko. Bubuksan ko to para makita nyo in case na kayo naman yung gagawa ng sariling channel, kung ano ba yung ma-experience natin pag dumating na yung Google AdSense sa atin. Sabi dito, ayan, may remove side edges first. Dito natin tatanggalin, ano? First time natin itong gagawin. No, after years of sacrifices, eto na. Ano kayang lalabas dito? Uh, sige, tanggalin natin ito lahat. Pag nasira, di si-, nasira. <laughs> Ay, nasira nga. <laughs> Mabubuksan naman na ata. Ayun. So, syempre, surprise na lang kung ano yung nakalagay na code dito. Alam ko, ilalagay pa to sa mismong AdSense. I-activate pa to. Pagkakaalam ko. So, yun, nabuksan na natin. Hindi nga lang maganda yung pagkagawa. Oops. Oops, oops. So, ito siya. Galing pa sa Google to. Ayan. Okay, cut ko nga na mabuti. Para maging presentable naman. Yan. Yun. Yup. Okay. So, sabi dito, syempre, tinakpan ko yung pin, di ba? Your Google AdSense personal pin or personal identification, a number or pin. Ayan, no, nakalagay. Welcome to Google AdSense. Your account isn't set up to receive payments yet. Please follow the instruction to verify your address. So, ang una natin gagawin, papasok tayo sa AdSense account. Then, sa payments, verification check, and enter your PIN and click submit. So, meron naman na instruction dyan. Uh, madali naman na to dahil ma- marunong naman na tayo pagdating dito sa mga internet, no? At nandito yung code. Iba-blur ko na lang. Basta ayan yung code. Oh. Nagsisimula sa nine. <laughs> Oh, diba? Actually, kahit makita nyo naman yan eh. Ayan, diba? So, yan. Yun mga bro, papakita ko lang sa inyo kung paano ko siya i-activate. Pupunta ako dito sa aking uh, Google AdSense account. Then, pupunta ako sa payment. Andyan lang naman siya. Click natin yan. Then, meron nakalagay na verification check. Click lang po natin yan.
And, uh, kung maalala nyo, meron sa ating binigay na code at itong code na to ay magmumula talaga sa snail mail or yung traditional na email or, or traditional or sa mail, traditional mail yung makukuha natin para makuha yung code. So ang gagawin natin, be-verify lang natin. Okay. So nung galagay natin dito, verification check, tapos enter your PIN and submit. Dito naman ata yon. Ito yung six digit PIN na nakuha natin from Google. So itatype ko na, wala namang problema kahit makita nyo yun. nine five oh nine. So submit ko na. Kita nyo naman dyan. And uh, ano nakalagay na? Identification. Alright, completed na tayo. So pwede na tayong kumita ng pera. Wow! Tignan nga natin kung magkano yung kinita natin. Wow, ang laki. Meron na akong twenty-three dollars. At least pwede na yan. Hindi na masama. Diba? So yun mga idol, sana magkaroon din kayo ng chance na maging partner ng YouTube through Google AdSense. So i-update ko na lang kayo kung anong mangyari sa channel natin. Kapag di ako busy, palagi ako mag-update ng mga informative na videos as well as yung mga gaming content ko. Uh, masaya naman, masaya naman kasi akong gawin talaga yun. Hindi ko naman iniisip na kumita. Bonus na lang talaga to since meron naman ako talagang trabaho sa totoong buhay. So yun na muna mga brother. Thank you very much sa pag-support. Sana manood pa rin kayo ng mga video natin. Please share na lang itong video natin. Monetize tayo. Salamat, salamat sa lahat ng sumuporta since day one. Salud!